Yung gusto kang gumawa o magbenta ng buko rolls, buko balls, pero wala kang oven. Kaya dito sa ating pritong buko balls ay may pangmerienda na tayo at may pangbenta pa. Namiss ko itong lutuin mga palangga. Isa din ito noon sa mga niluluto ko na nilalako ko noon. Simpleng timplada lang po ito na pwede po nating pagkakitaan. Kaya simulan na po natin. So dito ay uunahin po natin gawin yung ating mixture. Kailangan natin dito yung isang piraso ng large na itlog at half cup ng ating sugar. 1 teaspoon ng ating rock salt at 2 1/4 cup ng ating water. At para crispy at malambot yung outcome ng ating buko balls ay maglagay tayo dito ng half cup ng ating mantika. At para umalsa at medyo makapal yung pabalat ng ating buko balls ay maglagay tayo dito ng 1/2 tablespoon ng ating yeast. At maglagay lang po ako dito ng half teaspoon ng ating food color na egg yellow. Optional lang po ito mga palangga. Kung gusto ninyo na may kulay, pwede ring plain na lang, wala ng kulay. At tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients bago natin dito ilagay yung ating harina. Yung ginamit ko ditong harina mga palangga is first class flour lang po. At kailangan ay salain lang po natin yung ating harina. Itong aking harina mga palangga ay nasala ko na po ito. At i-mix lang po natin. Kailangan po ay ganito lang po yung consistency ng ating mixture. Hindi po siya malabnaw para po makapal yung ating pabalat ng ating buko balls. Ayan lang po. At i-rest lang muna natin ito ng mga 30 minutes para umalsa po yung ating pabalat. So dito na po tayo sa ating palaman. Magluto na po tayo ng ating palaman. So dito ay kailangan po natin ng 1 1/2 cup ng ating cornstarch at maglagay lang po tayo ng kaunti lang po talaga ng asin. At 1 1/4 cup ng ating white sugar at 1 cup evaporated milk. Katamtaman lang po yung tamis nito mga palangga ng ating filling. At maglagay tayo dito ng 3 cups ng ating tubig at haluin lang po natin. Tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients. At pagkatapos ay isalang na po natin. At habang naghihintay po tayong kumulo, ay dandahanin na po natin itong haluin para hindi po masunog yung ilalim. At yung ideya ko mga palangga para madaling kumulo ay nilakasan ko muna yung apoy ng aking kalan. At haluin lang natin ito hanggang sa ito'y lumapot. At pag ganito na mga palangga na may kaunting lapot na ay agad ko nang pinahinaan yung aking kalan. At pagkatapos ay ilagay ko na po dito yung ating 300 grams ng ating buko meat. Malambot lang po itong aking buko. Kailangan po yung malambot lang po na buko yung pipiliin po natin. At pagkatapos ay haluin lang po natin yan hanggang sa ito'y maluto at ito'y lumapot.
Ayan ang mga palangga, naluto na po natin yung ating cornstarch. Ay okay na po ito. Patayin na po natin yung apoy ng ating kalan at palamigin lang muna natin ito ha. At nang lumamig na yung ating palaman ay pwede na po natin itong i-form ng pabilog at saka ilublob po natin sa ating mixture. At ito na po yung ating mixture, medyo umalsa na siya. Kailangan po ay malamig po yung ating palaman ha, kasi mapaso din po tayo niyan. At habang nag-form po ako dito ng ating palaman ay nagpainit na po ako ng ating mantika. At pag mainit na yung ating mantika ay pwede na natin itong isalang at kailangan ay mahina lang po yung apoy ng ating kalan dito. May natira po tayo na kaunti sa ating mixture. Hindi po naubos. Ang bintahan nito ngayon mga palangga ay nasa 8 to 10 pesos. Noong ako dito yung naglalako noong una, medyo matagal na yon. 5 pesos lang po, medyo malaki na. Masarap talaga ito mga palangga na kahit simpleng timplada lang po tayo, hindi na po tayo dito naglagay ng condensed milk sa ating palaman. Pero itong ating palaman ha, ay madali lang po itong mapanis ha.
Kailangan ay ma-sold out ninyo ito agad. Mga one day lang po ito. Pero madali lang naman itong maubos kasi ang sarap eh. Kahit hindi na po tayo dito magdas ng asukal na puti, ay matamis na po ito kasi hindi po matabang yung ating filling, hindi rin matabang yung ating pabalat or yung ating crust mixture. Depende na din yan sa inyong customer kung sila yung magpadas ng asukal, pero sa akin ay hindi na po. Okay-okay na kahit wala na po tayong ilagay dito na asukal na puti, yung pangdas po sa ibabaw. At sana may natutunan at nang inyo din itong masubukan, yung pangsimpleng pangtinda lang po natin. Ito po inyong kainday. Maraming salamat at magkita-kita po tayong muli ha sa mga susunod pa nating video recipe na ating tinapay. Bye-bye!